Hi mga ante! Kamusta kayo? Ngayon, um, ano ngayon, mainit talaga, talaga as in, an- anong oras pa? two oh one ng hapon ng March twenty-nine and it's Saturday. So, grabe ang init dito sa Bohol, guys. But, hindi na siya, hindi masyadong mainit kagaya ng N C R. Kasi, di ba, sa kanila nasa forty-two degrees talaga. Dito, nasa thirty siguro to. So, dito kami sa Zynergia kasi bibili si mama ng vitamin C and coffee. Um, as you all know, si mama last way back two thousand sixteen, seventeen, may ano si mama, may cancer. So, ano siya, yung cancer sa ovary. So, ano yun mga ante, um, um, hindi siya nagpapa, hindi siya nagpa-chemo, hindi siya nagpa-chemo. So, ano lang siya, um, nag-support kami ng kapatid kong, ano, yung brother ko. Kami yung naghati ng bili nito every week. Ayan, pinapainom namin siya ng mga, ano, Zynergia products. And then, for about, uh, three months to six months siguro. Ayun, um, na okay si mama. Kasi yung ano niya, stage one A. Kapag A pala, ano yan, madaling nag, nag, nag-spread yung cancer. Yung B, mahina. Slow lang yun. Slow lang siya nag, nag, nag-spread. So, yun, um, na, naagapan din kasi nagpaano din si mama eh, nagpa-opera. Pinakuha namin yung ano niya, yung total ano talaga niya, yung matres niya. Then after that, yun na, nag, ano na siya. Ito na yung pin, yung pinainom namin sa kanya. Hindi namin siya pinakemo. It's because chemotherapy is um, killing the good cells and bad cells. So, kawawa naman yung good cells, no? So, dito na si mama. Ayan.
Tayo.
Kasi pwede mo, ma.
Sabi niya, hindi daw ako maglakad ng mainit. <laughs>
Oh, di ba? Dito si mama, bili siya ng coffee. So, drive muna ako mga ante. Sige, bye. May na tayo mag-usap. Ayan, guys, dito na ta dito na kami ni mama sa I C M. As in, nawala yung ano ni mama. Nawala yung aming espiritu ni mama. <laughs>
Douglas.
Grabe. Meron kasing
Pusilon daw ko. So,
meron kasing nangyari kanina guys, nung pag-drive namin dyan sa sa H N U, sa Yukon.
ano ba sa mga buranak
Oh, dito ano ito na. May ano, paano na kami, papunta na kami dayon. Sa malayo pa, meron na kaming na nadinig na ambulance. Tapos yung isang Fortuner galing siya sa left, doon siya sa left. So paano siya pa tabok, unsa nang tabok sa Tagalog ma?
Ah, tabok.
Mm.
Ano, yung ng, ah,
Pa-cross siya ba? Pa-cross. So basta nakalimutan namin yung Tagalog, tapos <laughs> tapos pag-cross ng ano, kita na yung doon sa ano no, padung kita na kita na niya yung ambulansya, pero hindi pa rin siya nag ano, nag-stop, patuloy pa rin siya.
ano, sa tawag na kalimutan. Saan din? Kapag dito?
So yung ambulansya, lakas ng ng ano niya, nung speed niya. Sus, nag nag-brake siya guys. Sus, papunta sana sa amin. At least naka-brake yung driver ng ambulansya. Kaming kaming dalawa ni Mama, sus. Gipangkulbaan mi oy. Diyos ko, grabe yung kaba namin. Ay, Diyos ko Lord. Sa, sayang hindi ko na-vlog yun. Kasi plano ko sana kanina mag-vlog. I-ano ko to ba? Pero hindi ko na-vlog. Kasi wala lang yung ano. Walang, walang paki yung nag-drive ng Fortuner. Sus, Diyos ko Lord. Yung ibang mga driver dito parang walang, parang feel na ako, girl yung nag-ano nun.
Ako yata. Oh, kayo naman. One eight, lagi lang. One eight lang.
Girl yung nagda-drive kasi mahina yung ano niya, yung
Uy, ato sa nang ikuha na mo.
oh, tanawa ra.
Kalimot.
Nakalimutan din dito balik na siya. Girl yung ano. Ay, ari lang ta, para na.
Kuan pa man na ini. Ito?
Girl lang, girl yung dum nagda-drive siguro.
Sa ubos pa, sa ubos naman to, sa ubos sa.
Oh, dito tayo, naubos na na.
Lagi.
Balik ka muna kami guys kasi magpapa-clear muna si mama sa ano, P O.
Ako naman yung
Init sa labas.
wala na.
Daming tao dito sa ano, daming tao dito sa I C M. Kasi ang init kasi sa ano, labas. Ay, napakainit. Ang mama oh. <gasps> Grabe eh.
Kurog-kurog na kung tuhod ni
Ang tanawag, kurog-kurog. <laughs> Yung tuhod ni mama daw nag
kulog-kulog. Ano ba mo?
Ah, dito sa ubos no. Punta muna kami dun sa P O ano verification kasi i-ano ni mama yung P O niya. Gift. Daming tao. Ganyan yung daming tao. Saan dyan?
Ano na binili namin kung
Yan oh, ito. Ganda. Ganda ng price.
Pila po price?
one nine. one nine.
Pila po? Hmm. Di ano yun sa kanya?
Gusto ko black.
Unsa man imo, ma? Hey, may black, ma. Ay, excuse me. Dito tayo, may ba- may black dito. Pero mga dagko man, ma.
Kani, ngani ba?
Kani, nice.
Ngani ba na
Oh, nice. Oh. one six, one seven kana.
Kani
one seven, one eight na. Ganda, oh.
Ngani ba? Di ba sa kuan pa man ko? Mo kuha ko ba sa karon karon.
First week pa ka. Kung first week ka, hindi kami pakabayad.
Di, idungan lang nako sa kuan.
thirty-six, ha?
thirty-five. Ni.
Ano, ma? Ikaw kay...
Idungan nako sa kuan. April bayaran na nako ng one five.
So, one nine, one seven, one six naman to.
Ha?
one six. Oh, ang ganda.
Six six.
Wow.
Kani oh.
Matanawa, ma.
Wala.
Hindi muna ako bibili, eh. Hindi sa usa.
Sila ni, seven ka rin.
Taka, ang ganda.
Mubayad na lang ko one thousand sa imo para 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 ano.
Gamay na lang. Ganda. Ganda naman ito.
Ay, oo, kana miwa ngayon ka ito ni. Di ba ko nga ni uy, murag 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 taas naman kaayo ni. Ha? Ang tukod ko at
Ganda, guys, no? Sukod-sukod, atani. Ano lang tayo, guys, kasi hindi naman tayo magbibili. Hingi pa ako sa financer ko, ani, ah. Bilhin mo to, ani. Ani. <laughs> Di ay. Ako ni record nga akong duman. Paliton man di.
na, mura jud mo kuan ani.
Pero gaan ra kay siya.
Baka di ay
Para ma-feel nimo kung maglisod ka maglakaw.
ay nako.
Sakto ra man jud kayo nimo size.
Ikaw.
<laughs>
Cute bitaw.
Na. Arang cute ka, dili sa
Undecided. Undecided ako ang mother. Hello, kita lagi ni. Cute, guys. Oh. Kita man eh. Hmm, cute oh. Wow.
Mm.
Nga na na basta magsukod na. Mura girls Girl Scout gani nga ni na pagsukod di na matos kuan.
Nga na, ma'am.
Kira, kira me.
Hmm.
Kani.
Kaon ko para yung sili.
Kain na lang. Pila man ni?
Buwan ni ma'am. four hundred eighteen, ay, four hundred sixty-eight ang kani.
Nya, naman kay
Ang extender.
Tag eighty-five ni ma'am.
ah, nya, naman kay uh, four, kuan na ni.
Ah.
Ah, six hundred sixty-nine man ang original price.
Ah, four hundred. Apil na itong extender.
Ah, grocery mama. Grocery. Grocery. Tay, traffic. Excuse me. Katod na ka ma? Excuse me. Kita ko kuan guys.
Maya mo ko'y paliton lain.
Coffee. Coffee. Nescafe, mabi cappuccino. Coffee pa more. Coffee is life. Ay, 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 sorry. Oh, di ba?
Wala sa labat ani.
Um, the other side. Ari ma. Pikas ma. Wala, wala naman mi itlog. Hala, nara diri ma, salabat. Ito siya siya salabat. Na.
Ano mo, di aro.
So speaking of, oh, naku. Hala, what ay butanganan? Sige. Tanawas mama nagko ketchup ba? Na, butangin dia.
Ba? Ano man?
Lah, nakuwas ketchup butang ni mama oh. Kani walay ketchup.
Imo. Ikaw, bi tangan na.
Sa ingon sa tong laki asa naman ketchup dire? Okay. Oh, di ba? Ketchup na mo ni mama kay tayo. Ngaon sa mi guys.
Wala sa ba?
So kung kuan renter ni Jazz. Iuli na daw kuno kung wa what naman kay pa mi sa S M. Si Jazz ka si Pander.
Ah. Nya.
Again.